Teka, sa dinami-dami ng mapupuntahan, may tatapatan ako rito, parang kilala ko pa to ah. Parang kumpare ko to ah. Dito pa tumapat sa akin, oh. Naalala niyo yun, yung kumakain ako sa lunchroom sa trabaho natin, yung sinasabi kong may gusto pang makiamot, oh.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
<laughs> Kabiruan natin, matagal ko ng tropa to eh. Ba, mukhang bubili lang AMW ah. Tingnan natin makinig dandan. So, ano yan, kilala ko to eh, yan oh. Mukhang bibili ng MW, mag-isa lang siya. Tingnan natin, tingnan natin. Mukhang nag-ano ng ticket eh. Tingnan natin, tingnan natin ah. Tingnan natin. Ayun oh. Maano na. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Amira. Ano yan, MW? <laughs> Sabi ko na nga ba, tumapat pa sa tabi ko. Amira naman yung kumpare ko talaga. Tinitiklop-tiklop pa gano'n. Siguro ito tumitingin ng mas mura-mura. Yan, <laughs> meron din ako gano'n eh. Pero hindi na ako kumakain dito sa MW na ito, mga kainags, ano? Hindi ako kumakain dito eh. Alam niyo naman, doon na tayo sa malayo kumakain. MW rin pero hindi na dito. Ano boy? <laughs> Huli ka. <laughs> Ay, hira. Ay, teka lang, teka lang, teka lang. Ito, ito, ito. Asa ka na? Ano?
Libre ka naman.
Ha? Ano yan?
Wala tayong ano eh.
Ha? Mihira.
Walang
Oh, mga kainags, ano, si Hector Sara. Ano natin to, kasama natin. Ah, nung nasa Pilipinas pa kami, magkasama na kami niyan. 21 years old, 22 years old, 21? 21 years old pa lang kami noon, magkasama na kami.
21.
May buhok pa ako noon sa Pilipinas.
Ilang red light.
Tapos hanggang ngayon dito, nandito pa rin, magkasama pa rin kami ilang taon na. Anong gagawin bibili mo?
Oh, isa lang eh.
Isa lang? Bili tayo, wag tayo dito bumili.
Sar.
Sandali lang mga kainags, sandali lang ha. Yan, so sasamahan ko muna tong kasama natin mga kainags, ano? Doon kami pupunta sa AMW sa kinainan natin noong nakaraan. Ano? Yan, at dito tayo sasakay sa sasakyan niya. Diyan muna yan. Yun, oh, buti na lang. Bakit sa dinami-dami? Dito ko pa natin, hindi mo ba napansin yung sakyan ko nandito?
Na ano ko na, sabi ko, parang kay Inags to.
Nagulat nga ako, bababa sana ako. Pagbaba ko, sabi ko ba? Na ano ko kaagad yung sasakyan mo eh, na...
Tabihan sana kita, sabi ko.
Huwag tatabihan yan, pre.
Hindi, maraming port.
Tingnan mo yung sasakyan ko.
Hindi ko kabisado yung ano.
Itong sasakyan mo, bago to. <laughs> Pagbaba ko, sabi ko, parang kilala ko to ah. Basta, kumpare ko to ah. Tapos, gaano ng coupon, no? <laughs>
Wala, bago.
Ha? Coupon.
Dati kasi diyan eh. Ako, ano eh, diyan tayo kumakain dati ba?
Oh, dyan tayo kumakain dati.
Yung anniversary natin.
Oh, anniversary. Matagal na kami kumakain dito sa MW na kinakainan namin mga kainags, ano.
May dala kang ng kanin nun, di ba?
No, dati do, dadala pa kaming kanin noon eh. Tagal na yun, 10, 11 years ago na, 11 years ago. Ah, hindi, 2011, 2012.
Ay, mali pala tayo.
12 years, ganun.
Mali.
Pero ngayon, doon na kami kumakain sa malayo. Okay lang sa malayo, ano. Basta importante, yung mahalaga. Kaya masaya, mga kainags, ano.
Di sa akin, okay lang pag malayo kasi alam ko libre eh.
Ay, sino ba malilibre sa'yo?
Ay, narinig ko kanina, di ba?
Yun! <laughs> Nakita na kasi natin nagkaano ng coupon eh. Pwede naman natin gamitin yung coupon eh. Di ba? At least may discount, di ba? Ah.
May kilala ako doon. Sabi ni ate, eh, sige, senior.
Ano?
Senior naman tayo, di ba?
Senior, hindi. Ikaw lang. <laughs> Sino mga ate nandun?
Eh, alam ko tayo tropa doon.
Ah, ganun ba? Oo. Wow, ang bihira. Ay, dito na tayo sa MW mga kainags. Baba na tayo dito. Ayan oh. MW. Kung saan ay kumain tayo noong nakaraan. Yun ang padpad tayo sa sementeryo. <laughs> Yan. Tayo na dito. Amo. Ano? Dito tayo kakain. Papasok tayo?
Oo, siyempre. Alam ko, alam ko tayo papasok.
Ayan. So, papasok muna kami rito mga kainags, ano? <laughs> Yan, para makatambay tayo, makaututang dila natin si kumparing Hector.
Parang kalbo na rin ako ah.
Ha?
Parang kalbo na rin ako ah.
Gusto mo palit tayo? Akin na lang yung buhok mo kung ayaw mo. <laughs> So, nagbablog, pinipicturean tayo. Gusto rin ng pa-picture sa atin ng kumpare natin eh. So, ito yung order natin. Isa sa kanya yan.
Ay, salamat.
Ito sa atin.
Nakalibre din ako sa kumpare ko.
Ha? Bira ka. Nasasanay na ako sa'yo. Puro ka palibre. Ako nga yung mahilig magpalibre eh. Mukhang nabiktima tayo na mahilig din magpalibre ah. <laughs>
Tagal ko nang inawitan to eh. Ngayon lang dumating eh.
Ha? Ay, bira naman oh.
Ilang taon na.
Sa dinami-dami ng paparadahan mo kanina, doon ka pa pumarada sa harap, sa tabi ng sasakyan ko.
Busy kasi sa araw dyan.
Bira, tapos sinawitan mo pa ako, palibre ka. <laughs> Sige. Hindi naman. Tropa natin yan eh.
Dati, nakakala na ng dito. Dito, hanggang dito pa nga yung buhok. Kaya mo
Titirahin mo pa ako, kumain ka na, uy. <laughs> Ayan, oh, mainit-init pa yan. Chubby Chicken Burger. Ang bihira. Yan si kumparing Hector, mga kainags eh. 1997 pa. Dito ko sa tabi ko, parang namang hindi naman kita sisingilin. Bihira ka naman.
Di baka singilin mo kasi ako eh.
So si paring Hector, mga kainags, ano, 1997, nagkita kami niyan, interview. Interview ba exam?
Interview.
Interview sa Intel Philippines sa Makati. Yan. Ano pa lang kami nun, 21 years old.
Anong suot ng damit ko?
Polo ka nun, naka-polo na puti.
<laughs> Tapos warehouse lang pala.
Tapos ano, todo kumbaga parang interview siya pang manager.
Nakakurbata pa yata ako nun, no?
Nung tinanong ko siya, nung saan ka interviewin? Sabi niya sa warehouse. <laughs> Tapos sabay tingin ko sa damit ko, sabi ko, tapos tingin ko sa damit mo, parang layo ng damit ko sa damit mo. Kasi ako naka-polo shirt lang ako noon eh. Siya parang meron pa yatang kurbata yun eh.
May kurbata nga ako nun.
Naka-slacks.
Kaya matagal ko na kilala, tapos nagsama kami niyan sa trabaho for almost 10 years sa Cavite, General Trias, nalipat kami doon. Nagsarado ang Intel Philippines. Dito sa Canada, nagkita uli kami. Magkasama uli kami sa trabaho. Hanggang ngayon, magkasama pa rin kami sa isang kumpanya. Pero hindi ko alam kung bakit eh. Sawang-sawa na nga ako sa mukha nito eh.
Siya yung dahilan bakit napunta ako sa JPS eh. Kasi tinext ko siya eh.
Kaya, nag-apply siya doon. Nakita niya ako sa Facebook. Nag-apply siya doon.
Ikaw ang sumundo sa akin, no?
Sinundo ko to sa ano eh, sa Calgary galing to eh. Medicine Hat, doon nagtatrabaho. Lumipat siya ng Edmonton. Sinundo ko siya sa ano. Sama uli kami. Ganun talaga tadhana. Kahit na ayaw mo na doon sa kasama mo, katrabaho mo, pag tinadhana talagang magkasama kayo habang buhay, wala kang magagawa.
Aray ko.
<laughs> Kaya tropa natin yan, kabiro natin. Whew. Yan, so tapos na kami kumain ng pare natin. At pareho kami nabusog. Nako, lamig na, no? Malamig na, grabe. Whew. Yan, grabe. Ramdam natin lamig. Iba na. May kahalong yelo na. <laughs> Whew, lalo na mamayang gabi. Kaya tara, mauna muna ako sa'yo. <laughs> Lamig. Yan, tama-tama yung binili nating sweatshirt. Masusuot natin mamaya, no? Yan, kanina kasi hindi pa malamig. Ngayon, lumamig na kasi syempre lumalalim-lalim na ang oras. Anong oras na?
Teka.
Amoy utot ah.
Oo nga, no?
<laughs> Ano oras ah?
Ay, sa ano yan? Sa Hana.
Amoy utot ah. Ano yun?
Hindi ko alam eh. Ay, sa ano to? Sa amoy sa ano? Sa
Wasak yan. Alam na namin kung ano yung nangangamoy. Yung ano, yung manok na binili. Nilagay doon, tinago sa akin.
Inutusan kasi ng ano. Eh hanggang hindi pa nakauwi.
Tapos, <laughs> nakulob. Kaya pagpasok namin, sabi ko, amoy utot. Yung pala man, yung manok na ano, manok na luto.
Manok. Manok.
Yung ano, parang mga andoks ganyan. <laughs> Yung pala'y nangangamoy. Nakulob. So dito na tayo sa ating truck mga kainags, ano.
Antay na yung manok eh.
O sige, sige, ingat ah.
Salamat, salamat.
Wala ka naman. Sige, yung manok, kainin nyo na. Ano, dali mo na sa bahay mo.
Salamat sa libre.
O, wala ka naman. Sige, ingat. Yan, dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. By the way, uulitin ko uli sa October 4 and 5, pupunta tayo ng Calgary, Southeast mga kainags, ano. Kung may time kayo, punta kayo para naman magkita-kita tayo doon kasama sina Rice Velasquez, Ina Andolong, Mark Carino, Alvin at Emma, Carino Family, at iba pang mga YouTube vlogger na mga kaibigan natin dito sa Canada. Minsan lang itong mangyari dito sa Alberta mga kainags, ano. Kaya try natin pumunta at maraming maraming salamat nga pala sa Elements Residences. Dahil sa kanila, makakapunta tayo ng Calgary at magkikita-kita tayo doon. Hindi lang ako makikita ninyo, marami pang iba. Yung mga nabanggit ko, mga sikat na vlogger. Yun.
<laughs> At syempre naman, pag nakita-kita tayo, sobrang saya natin yan. At o nga pala, doon sa mga gustong bumili ng condominium at iba pang mga produkto ng Elements Residences, pwede nyong iscan ang barcode na ito at makakatipid kayo ng malaki. At lahat ng inyong katanungan, masasagot dito sa barcode na to. Yan. So maraming maraming salamat. Kita tayo doon. Teka. Lalabas muna ako at aayusin natin. May puputulin tayong pintuan. Masyadong mahaba. 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? Kiss ka, kiss. Hindi. Ay! Taanin ko lang to, puputulan ko lang dito. Kasi kakabit na natin sa basement to eh. Masyadong mahaba yun sa pintuan natin sa basement kaya kailangan ko magbawas. Ayan. <laughs> Ay, suot ako ng bagong ano, pantrabahong jacket, sweatshirt. Saksak muna natin tong saksakan na to. Yan, para sa ating saw. Yun, to, kailangan natin to. Yan. Yan. Meron na rin dito. Ayan o. Para hindi gumalaw habang chi-chainsaw natin, ay ano natin ito, circular saw dito pag ano, no. Yan, yung may guhit na yan, yan yung puputulan natin. Pag ganon, gamitan natin itong chain, ano, circular saw. Aso na to. Ito mga kainags, ano. Tapos ipapasok natin dito. Yan. O, diba? Pupukpukin ko lang ng martilyo to para pumasok. Teka, yan o. Yan. Dito. O, diba? Ayos na yan, o. O. Ayos na. Pukpukin lang natin ng konti dito. Hindi na pala kailangan ng martilyo eh. Pero dapat lagyan natin ng pandikit, pero okay naman yun. Oh. Ito na yung pintuan natin mga kainags, ano, naikabit na natin, ano. Ganda, no? Yan, no? O, di ba? Tingnan nyo, sasara natin, ha. Yun! <laughs> Ang bihira. Merong uwang, ano? Kaya wala naman kasi tayo mabibiling pintuan na eksakto. Yan. So, gagawin ko na lang, bibili na lang ako ng 4 inches. 4 inches na kahoy. Tapos ilalagay natin dito. Yan, para merong stopper to. O, diba?
Pero okay na, di ba, mga kainags, ano? O, yan. Tapos ito na yung, itong paintings, lalagay natin dyan. Diyan natin lalagay. Tapos, tingnan nyo naman yung mga nagawa na nating mga baseboard. O, yung hagdanan natin. O, di ba? Ganda na, no? Hello? O, ganda na, no? O, di ba? O. Hindi pa tapos yan, pero tsaka hindi pa nalilinis. O, gawa ng mga aso na yan. <laughs> Ang dumi ng bahay natin lagi, araw-araw. Yeah, pero okay lang, masaya naman tong mga aso na to kasama eh. O, di ba? Ganda na, no? Pag-aakyat tayo. Dati, eh. Di ba? Okay, mas maganda na siya kaysa dati. Di ba, Sayan? O, di ba? Nagandahan lang ako kasi, tingnan mo, iba talaga pagka ikaw ang gumawa, no? Talagang mafe-feel mo talaga, maano mo talaga, ma-appreciate mo talaga, no? Sabihin mo, "Ako ba gumawa nito?" Nakakiyabang, eh, no? <laughs> Yan, no? Pati itong paintings na to, mga kainags, ano? Yan, tayo rin gumawa nito. Paintings, kailan ko ba ginawa to? <clears throat> Ah, walang nakasulat. Ayun, meron pala yun, no? Nagawa ko to December 9, 2017. O, ayan na, meron pa akong Gan Ilida, no? Yan ang aking pangalan. Tapos ito yung title niyan, yan. Title niyan ay Success. <laughs> Yan. So lahat ng mga paintings na ginagawa ko may mga meaning, mga kainags, ano? Nagre-reflect sa aking mga pinagdaanan sa buhay. So success, yan. Kaya mga building, ibig sabihin, di ba, pag may mga building, di ba, success, mga nagninegosyo, ganyan, di ba? So para sa akin kasi successful ako sa mga dreams ko na naabot. Naabot ko na yung dreams ko. Wala na akong mahihiling. Yan. Ang mahihiling ko na nga lang, katulad ng nasabi ko, ay good health. Yan. At makasama si mahal na reyna ng matagal. Yan. Ayan, no? Di ba? Ano yan, ha? Gawa sa ano yan? Oil. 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 Tapos ang ginamit ko rito yung palette. Hindi siya brush. Hindi brush ang ginamit ko rito. Mga kainags, kung mapapansin nyo yan, no? Di ba? Oh. Yan yung ano niya. Medyo magastos ka sa oil kasi <laughs> ano eh, makapal yung pinturang ginamit natin, ng oil. Oil paint. Lalagyan natin dito. Yan, no? Yan, lalagyan natin ganyan. Tataasan pa natin. Yan, oh, di ba? Mas maganda, di ba? Pag nakaganyan. O, di ba? Pero, teka mo, maglilinis pa tayo ng bahay. Marami pa tayong gagawin ngayon. Ano? Nakasilip ka na nakasilip dyan, ha? Ha? Dito, mamaya na tayo gagala, ano? Mamaya na tayo gagala, ha? Mamaya na tayo gagala, okay? Ano? Yung buntot mo, kurutin ko yan, ha? <laughs> Mamaya na tayo gagala, ano? Busy pa si Papa Inags, ha? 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 Ay, isa. Ay, nakaabang pa, oh. Ano to, maglakit ka muna. Laro muna kayo ni Kuya Sayan.
Suotin muna natin tong ating mahiwagang salamin. Yun. <laughs> Para mabasa natin ng maayos yung ating babasahin. Ano muna tayo? Basa muna tayo ng mga comment kahapon. Nako, may gustong sumilip. May sumilip, may sumilip. Anong gusto mo, ho? Anong gusto mo, ho? High five, high five. High five, high five, taas. Taasan mo high five nga. Kaya ang high five, eh. <laughs> Hindi maabot. Hindi na baba na. Kaya yung ating mga aso nakakatanggal ng stress. Yan, doon tayo sa mga comments kahapon, di ba, bumili tayo ng mga pantalon, mga damit, di ba? Ah, pantalon tsaka sweatshirt, di ba, sa Marks, naka-sale. <laughs> Ang tagal kong binalik-balikan yun. Swerte talaga, ano, tapos eh, naka-sale pa. <laughs> Yan. Yan, so maraming maraming salamat po sa comment, ano. Thank you very much. Tapos dito. Sabi ni ano no, ni Amor Nunez. Sabi na nga po, sa tuwing magsusukat kayo ng damit, di nawawala ang mga dance moves niyo. <laughs> Go, go, go. <laughs> Yan, maraming salamat. Oh, by the way, yung nga pala, no. Pagdating sa mga dance moves, may mga hindi nagkakagusto sa mga dance moves ko. Sinasabi naman nila ng maayos. Parang hindi nila gusto na sumasayaw ako at lalong kumakanta. <laughs> Kahit ako eh, ayoko rin na kumakanta ako eh, no? Pag naririnig ko yung boss ko or nakikita ko yung sarili ko na kumakanta, nabubuisit din ako eh. <laughs> Kaya minsan iniwasan ko ng kumanta eh. Yung tapos yung sa pagsayaw ko rin, yan, may mga naiirita rin. Pero maraming maraming salamat, no. Thank you very much. Wala, kasi po, kaya po ako sumasayaw. Doon ko po na ilalabas yung pagiging masaya ko kung ano yung nararamdaman ko. Halimbawa, masaya ako ngayon. Doon ko na ilalabas sa pagsayaw. Yan. Yun nga lang, siguro hindi maganda yung dating sa iba. Kaya pasensya na po kayo doon sa mga hindi nakakagusto pag sumasayaw ako. Pero yun po talaga ako. Yun yung the way ko na i-release yung aking kaligayahan. Yung aking napakababaw na kaligayahan. Alam niyo na, alam niyo yung mga bata, no? Di ba pagka binigyan mo ng pasalubong, pagka uwi mo, di ba? Pagtanggap nila, gaganon-ganon yun, no? Yeah, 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 yeah. Di ba? Sa sobrang tuwa nila, yun yung expression nila. Ako naman ganun din. Kasi alam niyo naman, <laughs> napakababaw ko lang, eh, no? Yung mga gusto kong bilhin dati, nung hindi ko pa kaya, pag nabili ko, yun yung reaction ko. Yung pagsayaw. <laughs> Pero maraming salamat po, ano. Yan, tapos sabi naman ni Jemmy Kindara, ok lang yung mababaw ang kaligayahan. Ibig sabihin, hindi ka kayang ibagsak ng kahit ano at sino ng basta-basta. Always cool and happy lang. Positive lagi sa buhay. Laban lang talaga. Ingat po palagi. Regard sa fam. Yun, tama yun mga kainags. Ano, alam nyo, Yung hindi ka basta ibabagsak ng basta-basta. On my experience, mga kainags, sabi ko naman sa inyo eh, 15 years old pa lang ako, wala na ako sa poder ng mga magulang ko. Kaya talagang napagdaanan ko yan. Yung bata pa lang ako, kumbaga pinatibay na yung dibdib ko, pinatibay na yung aking pundasyon, yung mentality ko, pinatibay na yung aking naranasan nung hindi ko nakasama ang mga magulang ko nung ako ay 15 years old pa lang, kasi pumunta ako ng Maynila para mag-aral. Siyempre nakahiwalay ako sa magulang ko. At doon ko na-realize, natutunan ang tunay na buhay. Sabi naman ni Donel Raimundo, congrats idol sa bago mong pants and sweatshirt. Thank you po. Yan, sabi ni Eric Biason. Olive Biason nga pala ako, yung sa mister ko, gamit ko account ko. Gamit ko account ng mister niya raw. Shoutout mo na rin siya. Shoutout kay Eric Biason. <laughs> Yan. Salamat. At Olive Biason, shoutout din. Yan. At tapos sabi ni Evelyn Salonga, next time kuya bring eco bag. Hirap bit-bit palabas yung item. So, lagi ko nakakalimutan yung eco bag. Lagi ko nakakalimutan yun. Ano? Tapos sabi naman ni Cynthia Polante, maliit yung pants mo brother, should be size large. Pants? Ah, yung pant, ano? Ano po kasi, yung pants ko po kasi talaga, size 34, tapos yung haba 30. Yun. Kasi pag 32 na, masyado namang mahaba. Sobra namang haba. Kaya yung ano lang, sakto lang sa akin. Sakto lang. Saktong-sakto lang yung size 34, size 30. Kaya doon sa mga gusto magpadala, ang size ko po, size 34 ang waist, ang haba 30. Tapos kung ano gusto ko po, Levi's 501, yung pinakamahal. Tapos Carhartt din po, yun. Kung gusto niyo po magpadala. <laughs> Joke lang, joke lang ha. Joke lang mga kainags ha. Yan. <laughs> Doon lang naman sa gusto. <laughs> Joke lang yan. Ito sabi ni Severina Ocampo, shout out sa amin ng mister ko, tagahanga nyo kaming mag-asawa. Hanga ako sa inyo mag-asawa, ipon muna bago luho sa sarili. Pray lang palagi. God bless. Yan. Thank you po. Sabi ni Isaac, hello po, lagi po kami nanonood sa mga vlogs nyo. Dito po kami sa West Edmonton Mall. Hope you can reply po and hoping we'll see you one day. God bless. Yan. Ay, pupunta nga pala ako sa ano West Edmonton Mall. Sa Thursday. Thursday ako pupunta ng West Edmonton Mall. Itong Thursday ah. Ngayon mapapanood nyo Wednesday. Bukas, Thursday pupunta ako dyan mga hapon. Baka nandiyan kayo, kita tayo. Yan. Sabi ni Sally Velasquez.
Kaya nyo naman po bumili kasi bukod sa may stable job kayo, eh meron din kayo sweldo sa YouTube. Kaya walang problema na di kayo bumili ng gusto nyo at deserve nyo naman po. Yan. So maraming maraming salamat po sa Le Velasquez. So yun lang mga kainags, ano? Sa ngayon, yun pa lang naman yung mga nagko-comment. At maraming maraming salamat. Thank you very much sa pag-comment. Yan. So hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you ulit. Yan. Don't forget to subscribe, click the like button, and leave your message. Hanggang sa muli.